Tayo ako, parang meron pa.
Meron pang konti. Gaya nga ng sabi ko, pag meron pang konti, sa akin nyo ulit dalhin.
Oo, siyempre.
Huwag nyo lang patimpla sa iba.
Nagpa ano ako eh.
Tingnan ko nga.
Tapos pagka ano, ito maano pa rin pag masakit pa din dito. Tapos yung ano naman, ito namamanhid.
Ganda ng ano. Magkano yung isang buong pag ganito? Pag ganito? Kuha lahat, magkano? Para may idea yung mga ano. Yung iba kasi hindi nagpapa kulang-kulang yung x-ray, putol-putol. Ito, mahaba. Kumpleto na yan. Sambo. Sambo. Okay. Magkano yung ganito? Gastos.
Hindi ko alam kung ano eh. Dito naman sir, pagka ano, parang yung pagod na pagod siya.
Ito.
Tapos pag humiga ako, parang yung nanginginig-nginig ba, parang maiunat mo siya. Pag kunwari gano'n, no?
Hindi, huwag ka muna. Sige.
Pag inunat mo, gaganon muna siya, matagal, tapos saka siya
Compression ng disc yan, sir. Meron kayong dextroscoliosis eh.
Oo. Yun, ano niya,
Ang nakalagay sa inyo, ang finding sa inyo, dextroscoliosis, degenerative change. Ano ibig sabihin nun? Gets nyo yun? Hindi pa na-explain sa inyo yun? Ang ibig sabihin ng dextroscoliosis, siyempre, meron nga kayo sa spine na ganun. Yung spine nyo, nakaganon.
sa taas.
Ngayon, yung degenerative change, bunga ng ano natin yun, pag-iedad, nasisira yung mga ganito natin, oh. Nasisira. Yan ang mga degenerative change. Nasisira yan. Ngayon, pagka nasira kasi yan, naiipit ito mga ganito. Tapos yung tinatawag na root nerve. Yun yung magpapahina sa atin. Tapos, yung sinasabi mo nanginginig, connected kasi yun sa brain. Yun ang ano, connected yun sa brain.
Pero ba't may sinabi siyang ano, parang may, ang tawag dito?
Sciatica?
Oo, parang may crack ba yun?
Ano?
Parang sabi niya, o ano.
Yung, ayun nga yung degenerative change.
Kaya tinatanong niya kung ano, kung, oo, sabi ko hindi oh.
Ano? Nadulas ka.
Kasi meron daw parang, ano, parang may minor ano dyan sa, ano, sa baba.
Alin? Saan banda? Ito. Ito?
Siguro, yan sabi niya, parang,
Ito siguro yung ano ito. Sa pelvis. Diyan ba? Alin ba banda?
ah,
Dito sa singit? Saan banda? Sa ito, yung mga yan. Dapat inano nyo yun. Kasi, kung may mga suspicious siya, ito kasi yung, ito yung dextroscoliosis, ito yung, yan, yung pag-curve na yan. Ngayon, degenerative change, yung mga ano yun, yan, yung mga yan, yan, sa mga dugtungan, yun ang degenerative change.
oh, yun yung inano niya.
Pero yung,
Tapos may ano na yata yan, ang tawag dyan, scoliosis na kasamang arthritis. Pag gano'n yata yung sinabi niya sa akin.
yun nga yun eh. Yung dextroscoliosis, tsaka scoliosis, magkaiba lang ang tawag kasi magkaiba yung form, pero ang shortcut nun, tabingi yung spine mo. Yung arthritis, tsaka yung degenerative change, yun, isa lang yun.
Ah, oo.
Okay, pag may degenerative change tayo, lalabas yun na may mga spar-spar, yung parang may mga nabasag na buto na maliliit.
Oo.
Yun yun, yung degenerative change.
Ayun yun, oo.
Yun ang osteoarthritis. Pag nakakita sila ng mga spar-spar, i-consider yan na osteoarthritis. Yun ang ibig sabihin nun. Kasi kung may fracture ka, iindahin mo yan.
Oo, wala naman sabi ko eh.
Konting, wala yun. Hindi yun. Sa ano yun? Sa degenerative change.
Ay, yan.
Ano yan? Siyempre sa mga iba-iba yung tayo, iba-iba yung basa ng ano. Iba-iba yung assessment. Tihaya ka, sir. O hindi nyo lang naintindihan. Baka hindi nyo gaano na ano, na catch up yung explanation niya. Yung degenerative change, yun ang nakalagay sa findings nyo. Tsaka osteoarthritis, almost the same. Nagkakaroon ng mga buto-butong mga maliliit.
Oh, yun yung sinabi niya na ano.
Oo, yun yung parang fracture kanyo. Parang ganon. Yun ang... Itong gantong kaso, sir, talagang makakaramdam kayo ng ano. Kasi compression to sa spinal cord eh, sa brain nerves.
Mm.
Makakaramdam talaga yung gano'n. Kaya kailangan to eh. Kumbaga, habang umiidad tayo, na-adjust tayo. Tagilid ka, kabila. Pero tignan mo yung difference. Tignan mo yung difference pag na-align ka. Obserbahan mo kung ano yung mga nagbabago. Kabilang side. Usog ako konti dito, sir. Okay, dapa.
Sakto niyo po yung mga prutas.
Ito, sa thoracic. Pump. Kasi.
Yun ano din pagka ano, eh, pagka yung matagal akong nakatayo.
Change. Once na makapuwersa tayo, may sasakit dyan. Kasi nga, sira na yung mga joint natin eh.
Ayun, naobserbahan ko nga yun, eh, nung
Sira na yung mga joint natin. Talagang babagal tayo. Pag umiidad na tayo, normal yun. Lahat tayo papunta ron. Pahina ng pahina, pabagal ng pabagal. Hindi na natin kayang gawin yung mga nasa isip na lang natin pagka umupo, nakaupo tayo, tapos biglang ano, yung bigla tayong tatakbo, yung may hahabulin tayo, hindi na natin kaya basta-basta yun.
'Pag natayo, oo.
Isip na lang yun. Pero kung may biglaang sunog, yan, adrenaline rush. Pero pagtapos ng sunog,
Dun mo nararamdaman. <chuckles> Oo.
<laughs> di ba? Pag adrenaline rush, yung rep, na malaking rep, mabuhat mo yung palabas. Kung kayo ang nasusunog sa bahay. <laughs> Pero pag binalik mo yun, tignan ko lang kung kaya mo ibalik yun. Kahit yung TV, hindi mo maibalik yun. <laughs>
Eh, pinipilit sabi niya, eh, yung ano mo, eh, sabi ko nasubukan ko na ito kasing dalawang 'to, pina-PT ko 'to noon. Dahil 'di ba 'pag ano nakaganon, parang nag-i-stuck siya. 2 linggong ano, hindi man lang gumaling, eh. Kaya sabi ko kay misis, "Wag na, gagastos lang tayo doon," sabi ko. Doon na lang kay ano, sa 3M. Hindi man niya ako nasamahan kanina.
Doon walang haplos ng pagmamahal doon. Dito, tignan mo, oh. Lahat tihaya.
Taas mo lang po.
Yan. Ito ang pinaka-general sa lahat, ang spine traction. Para yung tabingin nating spine, mahahatak yan dyan yung mga nerve natin dyan sa loob.
Si Joanna.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang.
Okay, upuan. <laughs> Pampagising. Ito, maximum na yung 5. 6, 7, ganyan. Maximum na, mangangalahati lang yan yung pagka tinitreatment, day by, pagka masusunod yung interval, week by week.
Oo.
Ganun lang yun.
Pero mawawala na yung bigat niya, ano?
Magbabawas ang magbabawas yung bigat ng pakiramdam nyo. Once na ma-align lahat, makabalik lahat ng facet joint nyo, matatanggal yung mga stress ng mga ano, nerve. Kasi ma-overstretch siya palagi pagka yung mga facet joint hindi nakakabalik.
Mm.
Kailangan yan, pinalalagotok talaga yan. Kaya napakaraming chiro na lumabas. Mga bone setting. Yan ang ano ngayon. Alternative medicine, bone setting. Tapos madadagdagan pa ng massage. Bonus na tong massage.
Babalik-balik pa ako sa inyo o
Kung talagang meron, di balik-balik lang kayo.
Oo.
Pero kung wala na, di
Yan, yan. Pero doon sa PT kahit hindi na ano, sir.
sir, kayo na magde-decide nun. Kasi pagka ano, nagpapapiti kayo, nagpapaganto kayo sa akin, baka ma-over na kayo.
Yun na nga eh. At saka baka yung inalign natin baka mabago ulit. Hindi kaya?
Yun, no? Siyempre, kinraking, okay naman, oh.
Gaganunin niya.
Sabihin natin dito hindi pa okay, o siya, pagdagdag din siya ng, hindi naman, doon kasi wala. Thank you.
Thank you.